Ayan mga pare ko, ito yung binili nating connector na pang radyo at saka pang S M A connector. Ayan. So, try natin dito sa D E sixty-four B na may T V Plus din. So ayan mga pare ko. So, gusto ko lang dito ipakita para magamit na natin yung antenna mismo ng sasakyan o yung stock lang. So ito yung antenna. Okay. Kukunik na natin to ngayon. Ayan. O, ayan. Then itong isang connector, ikakabit naman natin dito sa mismong two din para pag nagradyo tayo, makakasagap din ng radio F M to. Ayan. So ganyan lang ang concept niya. Pwede na siyang antenna sa T V Plus, antenna na rin siya sa radyo. So hindi na tayo gagamit pa ng another antenna and then magpapalabas pa tayo ng another antenna pa para sa T V Plus. So yung antenna ng radyo, ginamit na rin nating antenna ng T V Plus. Ganyan lang kasimple. And proud to say tayo mga pare ko na ako pa lang siguro yung unang kakapag-upload ng video na to na ginamit lang natin yung antenna ng radyo para maging antenna rin ng T V Plus. Para pala dun sa magtatanong bakit naikabit ko dito sa R F connector tong S M A connector, kasi gumamit din ako ng R F connector to S M A connector mga pare ko. Tanggalin natin para mas makita nyo. Ito yung S M A connector natin. May connector din tayo ng R F to S M A connector para maikabit natin dito sa T V Plus. So ayan oh. Ayan, ganyan lang ang ginawa natin kaya natin napagana tong splitter. Ganyan lang magiging concept niyan. Pinagbasihan lang natin to mga pare ko sa, sa mga experiences natin sa electronics. And baka sakali lang na gumana, and yun, gumana naman. Hindi na tayo mahihirapan na magkakabit pa tayo ng panibagong antenna. Antenna na lang ng radyo ginamit natin sa T V Plus, tsaka antenna na rin ng F M radio. Alright!